Narito ang waswasan sa Masbate Province. Governor ko hindi makontento sa sabong o derby, pati tao sa pamamagitan ng boxing ginawang sugal na rin, milyon-milyon ang pusta nito. Sa halip na ang pagtuunan ng pansin ng pamunuan ng gobyerno ng Kapitolyo ng Masbate, ang kahirapan ng mga Masbateño tulad ng ating mga mangingisda at magsasaka at iba pang mga small business na kulang sa kanilang puhunan, mas inuuna pa ngayon ang boxing na milyon-milyon ang nasasayang pera, sa bagay isa ito sa daan para magkapera din ang bulsa ni Gobernador Antonio. Wala namang problema kung magbibigay support ka sa mga ganyang activities, Gobernador. Ang amin lang, bakit di mo kayang bigyan suporta ang ating mga mamamayang Masbateño, magsasaka na dinaanan ng matinding El Niño, wala ka man lang naibigay na tulong sa mga ito, samantala ang boxing million-million ang gastos mo. Kuya, muklat mo ang mga mata mo para sa Masbateño, kung kami mismong mga Masbateño ang nakarinig o saksi na naglabas ka ng pera mula sa kaban ng Kapitolyo para sa mga magsasaka, siguro matutuwa kami, kahit pa man gumastos ka sa private property mo para sa festival na ang pinagastos mo ang gobyerno, walang problema yon, pero dahil sa nagbulag-bulagan ka dyan ka nagkakamali sa mga nagawa mo. Ngayon lumalabas sa mga mga vlogger na ikaw pa ang magiging promoter.
As an inspirations, we will do our best and to promote up to Las Vegas.
Saan mo kukunin ang perang gagastusin mo para sa A T K promotion na sinasabi mo? Sa kaban ba ng probinsya na pinaghirapan ng mga Masbateño? Samantala ikaw magpapakasaya at magpakasasa sa perang para sana sa mga proyekto ng probinsya. Abangan ang mga susunod na mga komentaryong ating ipapalabas.